Yan ang mga kasong hinahawakan ni Colonel Romero noong araw. Sayang, kung hindi lang siya minalas, marahil tapos na ang mga kasong yan. Si Colonel Romero lang kasi nakakakilala sa mga testigo ng mga kasong yan. Ngayon kayo na ang pumalit sa kanya, balik tayo sa umpisa.
Walang imposible kung talagang tatrabahuhin at tututukan. Sargento.
Anto na lang, sir. Bilib nga ako sa inyo eh. Ang bata niyo naging colonel. Kailan kaya ako magiging ganon? Ah, sir. Tauhan ni Don Gonzalo yan. Minsan, ipinahuli na namin yung mga yan. Pero lagi nakakawala.
Bakit?
Kulang kasi kami sa ebidensya, sir eh. Bukod sa maraming pera si Don Gonzalo, matunog pa. Kahit alam na ng lahat na siya ang utak ng sindikato, wala pa rin kami sapat na ebidensya na makapagtuturo sa kanya kaya hindi namin siya magalaw. Sir, kung kailangan mo ng mata at tenga, Anton at your service.
Pakitingin naman, oh. Tama ba?
Good morning, ma'am.
Talaga.
Good morning, ma'am.
Good morning, ma'am.
Good morning, ma'am.
Okay yan.
Welcome, Miss Vergado, on your first day of office. These are for you.
Thank you. I think we'll be seeing a lot of each other from now on, Miss Pineda.
Yes, Miss Vergado. Would you like a cup of coffee?
No, thank you.
If you need anything, just call me on the red phone.
That's fine.
Ma'am, saan niyo gustong ilagay ito?
Sa ibabaw ng mesa ko.
Ma'am, saan?
Sa ibabaw ng mesa ko.
Dito. Ma'am, kung wala na kayong utos sa akin, nasa baba lang ako ng building.
Alisin mo nga yan sandali. May sasabihin lang ako sa'yo. Kung magtatrabaho ka sa akin, ayokong nakikitang may pasak yung tenga mo at nakikinig sa Walkman na yan, naintindihan mo? Katulad kanina nung nagmamaneho ka. Kailangan ko pang sumigaw para marinig mo ko. Alisin mo yan.
Ma'am, pinakikinggan ko lang yung paborito kong kanta.
Kay paborito mo o paborito ng lolo mo, wala akong pakialam. Hello?
Hello, Iha. Kung hindi mo kailangan si Daniel, pwede bang papuntahin mo siya rito?
Eh, hindi ko pa naman ho siya kailangan ngayon. Kasalukuyan nga hong nasa harapan ko at sinasabong ko. Oh, kakausapin ka daw ng daddy.
Don Gonzalo. Oh. Ngayon na ho ba?
Ah, saan ho tayo magkikita? Ah, darating ho ako. Ah, sige ho. Ma'am, kung wala na kayo utos sa akin, pinatatawag ako ng Don Gonzalo.
Bumalik ka agad. At pagbalik mo, wala ka ng pasak sa tenga mo, ha?
Ma'am? Sige, ma'am.
Matigas na raw ang ulo mo. At malapad na rin ang pakpak mo. May mga lipad ka na hindi ko nalalaman. At meron ka rin 10 na nakakalat na dapat sana'y para sa akin. Mukhang pangit yata ang nangyari ngayon.
Lumalaki ang pangangailangan ko. Kulang na kulang na paparte ko sa'yo. Matatag ka na eh. Umaapaw ng perang umaagos sa'yo. Bayaan mo naman ako lumaki.
Pabayaan kita? Pagkatapos hahawakan mo ang leg ko? <laughs> Pangit na naman. Pangit na naman ang salita mo.
Kung kinakailangan banggain kita, gagawin ko.
Papangit ng papangit ang sinasabi mo, taning ko. Pero hindi ko na mapapayagan pa ang sinasabi mo. Dahil may taning na ang buhay mo. Mang Taning.
So far, ma'am, yun ang projected profits natin for the next quarter. Ito, ma'am, nakalagay dito in
<clears throat> Ma'am, narito na po ako. Kung may kailangan kayo, nasa baba lang ako.
Excuse me.
Bakit, ma'am?
Hindi ba sinabi ko na sa'yo na ayoko may nakapasak sa tenga mo? Hindi ka ba marunong sumunod sa utos? Ha?
Sorry, ma'am. Nakalimutan ko.
Ano ba itong pinakikinggan mo at ayaw mo mahiwalay sa tenga mo? Diyos ko. Eh matanda pa sa lolo't ninuno mo itong mga tugtog nito, pinagtsatsagaan mo to? Ha? Huwag kang aalis, ha? May lakad ako mamayang gabi. Doon ka lang muna sa baba.
Yes, ma'am.
You are the sunshine.
Sir. Buenas noches, señor. Espanggol yun.
Ay, grabe.
Kaya nyo, nakarami kayo ng kanta.
Ang galing niyo pala.
Oh, di ba?
Revelation nga eh. Kung sino pang mahiyain na singer pala.
Okay ah, sarap ah. Pwede natin itong ulit-ulitin gabi-gabi. Di ba? Nahahasa pa ang boses natin. Di ba, pare?
Ay, Robert talaga.
Akin, wala ka sa akin.
Ikaw siguro pwede mong gawin gabi-gabi, kami
Pangit ang boses ko eh.
Siyempre naman.
hindi. Uy, paano? Maghiwa-hiwalay na tayo dito. Uy, Chari Grace, tawagan tayo bukas, ha?
Yeah.
Sige, okay.
Bye.
Okay, goodbye!
Bye. Bye, guys.
See you!
Bye.
<clears throat> Ma'am.
Rodelina, sandali. Hindi pa tayo uwi.
Hindi pwede. Pagod na ako. May trabaho pa tayo bukas.
Hindi ako papayag. O ikaw, uwi mo na yung kotse ni Rodelina at ako na maghahatid sa kanya mamaya. Ha? Sige na!
Kid, kid, excuse me. Kung gusto mo magpuyat, magpuyat ka mag-isa mo. Aalis na kami ni ma'am. Ma'am, tara na, ma'am. Sige na, ma'am.
Ah, Daniel, ano ba? Tama na! Halika na!
Isang mabilis lang to, ma'am.
Daniel, tama na! Ano ba?
Sandali, sandali, sandali. Teka, teka, teka. Sabing teka.
Dad, naalala mo ba si Robert? Yung tiga Ace Vision, yung may hawak ng account natin.
Oo, bakit?
Yun, kasama nga namin kagabi. Medyo napasobra yata ng inom, naging presko. Yun, binugbog ni Daniel. Binasag yung bintana ng kotse ko sa mukha ni Robert.
Naging presko pala. Para ka nga binastos nun. At talagang babanatan siya ni Daniel dahil isa yan sa kabilin-bilinan ko sa kanya. Napangalagaan ka sa lahat ng oras at sa lahat ng bagay.
Eh, nininervyos naman ako kapag may nangyayaring ganun eh. Dahil ko pang isang politiko o celebrity na parating may nakabuntot na bodyguard. Parang ayoko ng ganun, Dad.
Iha, hindi ko mapapayagang mawala ang serbisyo ni Daniel sa'yo. Kailangan ko siya. Para sa'yo. Kailangan natin siya.
Gate 3 to gate 4. Come in, gate 4. Go ahead, gate 3. Lumabas na ng bahay si Daniel.
Daniel, idaan mo muna ako sa bangko ko, ha? Bago mo ako ihatid sa opisina.
Ano yon? Bakit tayo binaril?
Ewan ko ba, ma'am, bakit kayo binubuntot ng malas? Baka may balat.
Ano? Ako pa sinisi mo?
Atas ako! Sunod na! Tara na, ma'am, punta na tayo sa bangko.
Anong bangko? Pagkatapos mo makipaggera at lahat, halos patayin mo ako sa nervyos? Ngayon pa tayo pupunta ng bangko? Ibalik mo ako sa bahay! Hoy, Rambo, ha? Sabihin mo nga sa akin ng totoo, ha? Bakit gusto nila tayong patayin?
Sa bahay lang natin pag-usapan yan, ma'am.
Kahit anong negosyo, maliit man o malaki, hindi lahat ng tao ay kakampi mo. Ganyan talaga ang negosyo.
Legal ang mga negosyo natin. At wala akong alam na dahilan para magkaroon ng matinding galit sa iyong isang tao to the point of killing you, Dad! Mabuti na lang at hindi ko kayo kasama.
Nagpapasalamat na lamang ako at walang nangyari sa'yo. Pero wala akong nalalaman mga taong inagrabyado ko. Ayan si Daniel. Siya makapagpapatunay. Marami naiinggit sa atin sa negosyo ko. Sa mga alam kong hindi nila nalalaman. Kalimutan na natin ang mga nangyari. Balang araw masasanay ka na rin dito. Oh, huwag ka mag-alala. Paimbestigahan ko ang mga nangyari. Magpahinga ka na. Sige na. Gulo ang gusto nila, ha? Gulo ibibigay natin sa kanila.
Sigurado may nakahanda si Don Gonzalo para sa atin. Lalo muna tayo habang nagpaplano tayo kung paano papatayin yung hayop na yun.
Dapat lang, Kuya Saldi. Magmula nung mapatay ng Don Gonzalo na yun ang papa natin, isa-isa na nawawala mga kliyente natin. Pati negosyo natin bumabagsak na.
Sana naman sabihin ng doktor, pwede na ang kuya mo.
Sandali lang ako, ma'am.
Malungkot ang kanilang amang hari dahil ang isang prinsipeng kanilang kapatid na bunso ay hindi nila kasama nang dumating sila sa palasyo.
Tay, dumalaw po kayo uli.
Kumusta ka na?
Mabuti na.
Kumusta siya, nurse?
Mabuti-buti naman ho.
Daniel, maaga kaya ata. Wala bang lakad?
Hindi, dyan yung amo ko sa baba. Nagpaalam lang ako sandali. Mukhang ikaw yata tumitira ng mga prutas dito.
Ayaw ni Re. Eh, kesa mabulok dyan, di sisibakin ko na.
<laughs>
Alam mo, Tay, siya lang po ang umuubos ng mga prutas na dala mo.
Ha? Anak, talaga malalaki ang daga rito sa ospital. Pasensya ka na.
Paglabas ko, Tay, pwede na tayong mamasyal kagaya ng dati.
Aba, oo. Pag malakas-lakas ka na, kahit saan mo gustong pumunta, pupuntahan natin.
<laughs> Daniel, may bisita tayo.
Oh, ma'am, pababa na sana ako. Pumanik pa kayo.
Hindi ko kasi alam na may bibisitahin kang may sakit. I'm sorry, ah.
Okay lang, ma'am. Anak ko, si Ria.
Anong sakit niya?
Leukemia.
Leukemia? Kailan pa?
Magdadalawang taon na, ma'am.
Kamusta na ho kayo, Mamberto?
Eto ho, maliit pa rin.
Tay, may ibubulong ako sa'yo.
Sandali, ma'am. Ha?
Sabihin mo maganda siya.
Ikaw na magsabi.
Ikaw na.
Maganda ka raw, ma'am, sabi ni Ria.
Alam mo, paglaki mo, mas gaganda ka pa sa akin. Buti na lang at nasa iyo si Mamberto.
Oo, ma'am. Siya nagpakilala sa akin sa papa mo. Mula na magretiro si Chuberto, ako na pumalit sa kanya sa pagmamaneho kay Don Gonzalo.
Bakit wala ang asawa mo sa tabi ni Rhea?
Patay na, ma'am, ang asawa ko. Isang taon pa lang si Ria, namatay na misis ko. Mula noon ako na ang parang nanay at tatay ng anak ko.
Medyo may kabigatan pala yung responsibilidad na dinadala mo ngayon. Lalo na't ganyang may sakit palang anak mo.
Wala tayong magagawa, ma'am. Kailangan kayanin ko yung responsibilidad na yun. Paano? Hatid ko na kay ma'am. Bago tayo magkaiyakan. Tara.